Dito na kami, oh. Alis na po kami, no? Punta kami ng Bulacan. Kami kami kasama yung mga tropa. Touchdown. Kaso dito pa lang kami sa ano, school nila sa Bestlink. Player number four.
Hilig ka sa resibo.
Convergence muna. Eh, may armor level two. Bang.
Grabe.
Ayun na yung mga player natin guys, dumating na sila.
Alas nuwebe ba yan?
Yun.
Pagas na ba kayo?
Tara na par. Ano par? Par, isa par.
Pare. Pre. Ano? Let's get it. Get it na, let's get it.
Komple kompleto na tayo, yung mga player no.
Yan ang pusa. dose, no?
Tara na.
Pambanggaan yan ah. Mang, nagbanggaan sila?
Sa Warte.
Gawin na video ko si ate sa likod.
Tama, ano ka dyan, video ka dyan ah. Uy.
Pahinga tayo saglit, guys.
Wala ko to.
Baka mo na.
Dito na kami sa, malapit na kami dito sa pupuntahan namin. Yung mga classmate ko.
Huwag na tayo, Mark.
May mag-overtake kami.
Pero wag kayo maya ah.
Ikaw yung truck ako.
Guys, dito na po kami. Hello. Dito na kami sa Doña Remedios Trinidad.
Dito na kami sa wrestling ko.
Biyahe ko para tigil. Ang bisa, nang init.
Ano yung pre, I love.
Food trip kayo ah. Kaya na pala yung gulaman ko.
Nag-vlog oh.
Pa-fishball.
Uy, may pasok tayo ah. Ba't kayo nandito?
Wala, wala kang pakialam sa eskwelahan.
Ano?
Ano yan? Tamang attendance si boss, oh.
Yung pangalan nito. Gago Christian. Oh, attendance check ah.
Attendance.
Attendance check. Hey! Palagay ako, Pay. Ha? Palagay.
Yan, oh.
Nature pare, nature. <laughs> Tangina, may dala.
Ay, tangina ready ah!
May dala. Pang nature pare.
Ito par.
Alis tayo, pre.
Let's go! Isang transition nga dyan, isang transition nga.
Ano, pre?
Ito kulay green yung tubig oh.
Hindi ako maliligo, bahala kayo dyan.
Pre, check mo yung ano pre, swimming pool.
Sobrang ano dito. Medyo
Hindi tayo dyan, yung video okay na.
cozy ng lugar, no?
Nangangasing-ngasing na ako eh. Bimbang! Pwede gumawa ng kalokohan dito.
Spot na spot na dyan.
Hindi gumawa ng kalokohan eh.
Tamang adventure tayo, pare. Nakapaa lang ako ngayon. Wait lang, pards.
Ah, chinelas ka?
Nakapaa. Hindi ako nakapagdali. Tapos nakatapak ng ano, no? Aray ko. Aray ko. Bulili ba yun?
Saan?
Bulilit.
Saan ba da? Lumaita, gago.
Gulat ako pababa sa akin. Putang ina.
Saan? Saan?
Saan dyan?
Saan gumagalaw?
Ay, oo. Ano yun, pre? Komodo. <laughs> Ano, pre? Aray ko! Aray, hirap magpaa dito. Wala. Gagi, mukhang maganda dito man ah. Medyo malayo pa tayo sa Kabiasnan pero sige. Aray ko, ang hirap magpaa dito man. Para tayo nagro-Roblox, pre ah. Ano to, Roblox sa O B? Ano, pre? Kaya pa dyan? Aray! Ang init sa paa. Malinis dun sa nadaanan natin, di ba?
Wala yung malinis, tangi. Oo nga, yung sa unang ano.
Sa unang ano lang.
Init gago, init sa
Ayun, oh.
Ano, doon lang tayo? Dito tayo.
Magawa natin sa spot, pre.
Totoo yung masulo tayo dito.
Tapos. Tapos.
Gago na inom yung tubig na yan, pre. Kaso pag uwi mo,
Horror.
Tapos.
magtatay ka ng malala.
Nag-hiking sila pero may monster gago.
Ano ginawa?
Nagbimbangan.
<laughs> Nakakuha na silang tubig.
Gago maganda gago sa Angel talaga
Saan?
Nakakuha silang tubig, may pichel pa.
maganda pre. Sa Angel lang talaga maganda.
Uy!
Oo. Oh.
Uminom kayo?
Uminom ako bago umalis.
Inang yun.
Ayun, kanto ka dyan.
Sinira mo yung ano ko ah. Sorry mga ibon din nag-iingay.
Pre, gago, nadali ako. Kumusta, man?
Wait lang.
Tamang baba sila, oh. Ay!
Malungkot ako, wag ngayon. Gago. Punta na ako sa'yo, par.
Sobrang init, oh. Ligo, oh.
Sarap magpabal! Tangina! Oh, tama ka fucking shit!
Away.
Kumusta, man?
Subukan natin.
Ayoko niyan, gago.
Sabi mo? Pre, subukan mo yung pre, challenge kita.
Ano?
Subukan mo yung pre. Sabit ka dyan, no? Ano men?
Challenge accepted.
Cartoons ah! Cartoons ah! <laughs> Yan na! Ala, Budoy.
Ay, sana!
Ikaw na lang next.
Automatic ah.
Nahihigop siya.
Gago,
Gago yung yelo.
di makabitaw tol.
Parang wala naman.
Uy, Betty Lord.
Nakakabahan ako yung okay lang yan.
Pauwi na kami, no?
Pauwi na kami, solid D R T. Joke lang, hindi solid pero okay lang.
Dami nangyari, no?
Tripod mo.
Secret Falls.
Secret na, secret na lang.
Salamat.
Secret na lang.
Kahit ganun, masaya pa rin.
Pre, huwag na ano yun, huwag na alamin.
Kasi core memory to para sa amin. Ito yung mga unexpected plan.
Tato tayo yan na, walk. Tato tayo.
Sama-sama na yung mga tropa.
Eh, picture ulit.
Si swimming, oh. Rosie Moran.
Google Map, try mo sa Google Map. Wala nga akong load, gago.
Ano reasons lang, oh.
Load ko.
Ligaw ang mga ipik.
Sa iba kayo dadaan?
Kita Moto, Moto Vlogger.